Hello mga auntie! It's me, Miss Tin. For today's video nga pala mga auntie, samahan niyo akong maglinis ng aking kwarto at mag-ayos. Let's go! Siya nga pala mga auntie, nagtitiklop na ako ng aking hinigaan at papalitan natin yung mga kumot, pillowcase at yung bedsheet ko. At aayusin natin yung kwarto ko mga auntie, maglilinis tayo. At fast forward mga auntie, nilabas ko muna yung mga unan. Kasi nga mga auntie, maglilinis tayo sa kwarto natin. So yan auntie, binuhat ko muna yung aking foam. Ah, so yung mga auntie, at naglilinis na po ako. Iano ko muna yan, iaangat ko muna yung mga kortina dyan para hindi ko masagi. O yan auntie, maglinis ka ha. Kasi hindi tayo anak ng contractor. O hala. Buti na lang sana kung anak tayo ng contractor para may tagalinis tayo. Huwag ka nang umasa auntie. Kaya magsipag-sipag ka auntie. So, yan na nga yung itsura ng aking kwartong lilinisan mga auntie. O, naksyuta. O, yan auntie, at nag-aayos na ako sa aking mga gamit. O, yan auntie yung sabon kong ginagamit. O, ayan. Magsipag-sipag ka. Hindi ka anak ng contractor. Para may taga-ayos ka sa iyong kwarto. Buhat yung Durabox pag hindi natin tatanggalin yung laman ng mga damit ko. O, ang gulo-gulo pa mga auntie. Dahil sobrang busy ko, hindi ko na siya naayos. Kaya mamaya ay auntie, aayusin natin yan. Kung ibenta mo kaya yan, may ano ka, may kita ka pa, hindi ka pa nag-aayos dyan. Char! Bawal natin ibenta, wala na tayong damit pag ibebenta natin. So, yan na nga mga auntie, sa kabila ding cabinet ang ayusin ko yung mga uniform ko mga auntie. Oh, yun. At yun na nga, fast forward mga auntie.
Kay tinanggal kasi natin yung laman. Kaya, mabubuhat na natin. Pero, yan oh. Hindi ko na naman mabuhat. Ewan ko ba? Ah, ayan. Sige, buhatin mo. Ayun, kinaya. At fast forward mga auntie yan. Nagwalis-walis lang ako at tinanggal ko yung alikabok dyan. Kasi nga, hindi pasok ng pasok yung alikabok doon. At yun na nga mga auntie, at pinalitan natin yung bedsheet natin. Ayun. Oh. Go girl, tiklop ka. Magtitiklop ka na. At yun na nga, tinitiklop na natin yung inalis natin kanina mga auntie, na damit ko. Aayusin natin mga auntie. Kasi simula nung ano, umuwi ako dito, hindi ko pa naayos yung cabinet kong yan. <laughs> Dahil sobrang busy ng auntie nyo. Hindi na naayos, naksyuta. So, ay, ngayon lang ayusin. Sipag-sipagan lang yan mga auntie. Joke! <laughs> So, yan auntie. Baka mamaya yan mag, ma, magpapamain na yan ng ano, sobrang dami ng damit. Sa may mga damit ko naman. Yung pang daily ano damit ko, inaayos ko na. O yan, mine nyo na yung ano, denim palda. Ay! <laughs> Ano, diba? O. So, fast forward mga auntie, ito na pala ang final look ng aking kwarto. So, yan mga auntie. O, diba? Ang masipag na auntie nyo natapos din. So, yan lamang po.